Good afternoon, guys. Andito na naman ako. <laughs> Kain tayo tanghalian. Late lunch ko na. Kasi naglinis pa ako sa bahay ng anak ko. Pero dito pa lang sa baba, sa taas di ko pa nalinisan. Kasi mainit na dun. Tanghali. Kaya bukas agahan ko dun or hindi ako tamarin mamayang hapon. Mamaya ko siyang hapon linisin. Oh, kain tayo. Oh, ito lang ang ano ko ngayon guys, pagkain. Ito, tira to ng kagabi namin ng pakbet. Tsaka nagluto ako ng isang hita na manok. Oh. Busog ka na niyan, di ba? Ah, yan nga kasabihan, pag mag-diet, tiis. <laughs> Okay, pray muna tayo. Let's eat. Kumain na rin kayo dyan. Mm. Pag makabalik na ko sa trabaho ko guys, sa isang kasambahay, ah, bihira na naman ako makapost nito. Busy na naman sa trabaho. Nanghingi kasi ako ng bakasyon ng amo ko guys, bali one month. Uwi nga dapat sana ako sa amin sa Leyte guys, magbakasyon ba. Eh, kaya gano'n ang hingi ko ng one month ng bakasyon sa amo ko. Walang budget, magkano pa masahe doon. Bawat isang tao. two plus sa bus, aircon na yon. two four or two five. Magkano balikan? Kaya dito na lang ako sa anak ko. Sa Batangas.
Wala man. May ketchup kaya itong anak ko. Dahil lang guys, kuha tayo ng ketchup. Ha? Kuha tayo ng ketchup. Ito na guys. <laughs> Kahanap ako dito ng ketchup para sa manok sawsawan. Diba? Mainit. Kung sino man yung nag-subscribe sa akin, salam, maraming salamat sa inyo ha. At saka yung nag, ano sa akin, nag-note sa video ko, nag-like or comment, sharing. Thank you sa inyong support. Kasi bago pa lang ako guys.
Bye.